At mula naman sa impilan ng D Z I M, Spirit F M, C M N Masbate.
C M N Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Mayo na aga, Ariel, mayo na aga, Masbate. Sinimulan na nung nakalipas ng May fourteen, twenty twenty-four ang pagsasagawa ng traffic volume count at pedestrian volume count ng mga personnel ng Masbate City Planning and Development Office. Ito ay para masigurado kung saang bahagi ng kalsada ilalagay ang mga traffic signal lights dito sa syudad ng Masbate. Ayon kay City Vice Mayor Rowena Tuason, pupunduhan ang nasabing proyekto galing sa budget ng uh, City of Masbate. Nagpasalamat naman ang uh, gobyerno syudad sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A dahil uh, makakatulong ito sa paggawa ng feasibility study. Sa darating na May twenty-seven hanggang June one, panibagong set ng traffic volume count at pedestrian volume count ang uh, isasagawa sa pangunguna ng labing isang personnel ng M M D A. Ikinatuwa naman ito ng mga residente ng City of Masbate kasabay ng uh, kanilang uh, pakiusap na sana ay mas mabigyan ng diin ang uh, pagpapatupad ng batas trapiko at ang pagbabawal sa pagparada sa mga sasakyan sa gilid ng mga kalsada para sa mas maayos na daloy ng trapiko dito sa buong City of Masbate. Samantala, umakyat na sa kabuuang limampu't apat ang bilang ng mga Bicolanong tinamaan ng sakit na pertussis. Batay sa inilabas na datos ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng Department of Health Bicol, katuwang ang Philippine Integrated Disease Surveillance and Response Database. Ayon sa ahensya, simula noong January one hanggang May eleven nitong taon, nairehistro ang dalawampu't dalawa na mga kaso ng pertussis sa lalawigan ng Albay, labing pito sa Camarines Sur. Nananatili naman sa dalawa ang naitalang kaso sa lalawigan ng Masbate kung isang isa ang namatay. At nasa labing tatlo naman ang naitalang kaso sa lalawigan ng Sorsogon. Wala namang naitalang kaso ng pertussis sa lalawigan ng Camarines Norte at Catanduanes. Mula dito sa D Z I M ninety-eight point three Spirit F M, ang C M N Masbate, Alvin Floresta, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa impilan ng D Z I M, ang Spirit F M, C M N Masbate.